Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon pong araw na ito ay pupunta po kami kay Ina, isa sa masisipag na magtanim dito sa amin. Ipagpapalit daw po niya ng isda itong aming mahuhukay na kamote. Ay sabi ko ibabayaran ko na lang yung mahuhukay namin kamote saka yung mustasa. At pahihingi na lang po namin siya ng isda. Bago po kami pumunta sa taniman ay ibinida nitong aking mga kamag-anakan yung kanilang ginawang decor na yari sa mga plastic bottles. O di ba kesa naman sa mag- maging basura ito sa dagat ay pwede naman palang gawing ganito.
Ganda nito.
So syempre, as usual, kasama ko na naman po ang nanay ko at itong aking mga kapatid. Medyo malapit lang po ang bahay ni Ina dito sa amin. Doon po sila naglalagi sa taniman nila at araw-araw na nagtatanim si Ina. Abay malakas pa at halos napakaraming tanim. Makikita nyo naman sa paligid ng bahay nila ay iba't ibang tanim. Oha, ang ganda ni Ina. Bumatang tingnan at nagpakulay ng buhok. Sana all.
Sabi niya, may sobra pa, lalagyan natin. Sabi ko, eh, lalo lang kakatiya. Lalabas ang uban. Hindi niya.
Hindi.
Sabi ko, baka pagpaligo ko tanggal. Ay, hindi.
Ganda. Para si inang bata, han eh.
Parang parang singkwentahin lang.
Mm.
Para si ate ni ganyan din ang buhok.
Ay maya-maya pa ay kumuha na kami ng mustasa doon sa taniman niya. Gusto ko nga po sanang tumulong ay wag na daw at siya na lang daw po ang magtatanim. Abay, parang walang tiwala sa akin si Ina. Baka sabihin ay hablutin ko lahat ng kanyang <laughs> tanim.
Yun. Ang lalaki, oh, ha.
Kasi hindi daw po ako marunong yata mang-, manguha. Abay, marunong naman ako at yun naman po'y parang tinatalbosan laang.
Pusa. Ina.
Masarap sa ako lang, hindi mahilig
Ay sabi niya ay videohan ko nga daw po siya at makita daw yung mga tanim niya.
Mm.
O di sana po ina ay yung tanim mo na lang binidyohan ko hani.
Siguro ang maraming
Charis lang. O ha, tingnan nyo naman po ang gaganda ng tanim ni ina, malalaki ang dahon ng mustasa, tabang-taba.
ba, ito lalapad ng dahon na dami ng bulaklak.
Habang nangunguha nga po pala kayo ng mustasa ay uha, tingnan nyo sila mama.
Oh, dami.
Ando naguhukay ng kamuting baging kasama yung mga kapatid ko. At si Kuya Hil naman ay nangunguha ng panggatong.
Apat.
Oh, yan. Kunin.
Pare-pareho kaming busy han. May mga nakuha din po pala kaming mushroom sa mga kahoy.
Ni. Dami ko.
Ingat lang po sa pagkuha ha, at hindi po lahat ng mushroom ay kinakain.
Tenga mo. Mm.
Itong bata na ito mahilig mag-lahat.
Yun nga po palang mga dala naming kamote ay hinugasan na rin po namin dito sa sapa ah.
Gulay sa
At para daw po pagdating doon po sa bahay ay malinis na lahat.
Sistema, oh. Gulay.
Tubo, apat na katutubo, alam mo tigkakalahati.
Dek. Kinakain niya. Hilaw.
Tamang-tama po at kami bumili nitong mustasa kay Ina ay may isda po si tatay na nahuli. Ay masarap po itong ilagay sa sinigang. Tapos yung kamote naman po naming nakuha ay amin daw pong ilalaga mamaya at amin daw pong imi- igagawing merienda. Tapos ay may kape, hu, sarap. So that's it for today's video. Maraming salamat po sa inyong pakikinig ng aking chika lagi. Uh, lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. Paki-like and share po ng aking mga videos. Maraming salamat. Shoutout po sa inyo, sa inyong lahat dyan ng mga nanonood at nag-share ng aking video. And yun lang. Bye! See you on my next vlog.